Hello po, good morning. Andito na naman ako, mag-voice message po ako. Andito kami ngayon sa Jordan. Papunta po kami sa kapatid ng tatay ko. Magkikita naman kami ng kaibigan ko. Kahapon lang kami nagkahiwalay kasi umuwi sila sa bahay nila muna. Kasi doon daw kami kakain ngayon. Tapos ipapakita ko sa inyo ang mga building dito. May mga iba't ibang uri ng sasakyan. O ayan o, tingnan yung mga building dito. Malinis naman ang country ng Jordan. Kaso napakainit ngayon kasi wala pang winter. Sa ngayon ay summer muna. Ayan po yung mga buhangin nila na parang brown ata yan. Tapos yung mga building, maganda rin naman. Ayan po, oh. Tapos malapit na kami dumating. Ayan na, oh, mga half hour lang ang biyahe. Kaso mabilis lang ata kami dumating kasi yung driver namin is mabilis siya magmaneho. At first time ko pang pumunta dito, nabigla nga ako, sabi ko, dumating na ba tayo? Ayan, pababa na ako sa hagdanan para pumasok na sa bahay nila. Ayan po yung mga duyan nila. Ito po yung bagong bahay nila na una-una ko palang pupuntahan. Tapos pagpasok mo, napakaganda. Ayan po yung kitchen nila. Andito po yung kaibigan ko. Hindi ko alam kung saan pa siya, busy ata. O, andito na po siya. Nagkikita na kami. Nagtataka nga, akala niya hindi ako darating. Yun pala, dumating ako. Ang saya-saya niya pag may kasama kang Pinay. O, ayan, o. Sabi ko, magbibideo tayo para naman may ano ko, ipopost po ako. Ayan po, tapos maghugas po kami ng plato bago kami ano, ayan, saka excited niya na anuhan yung ano ng coffee, ang gamit niya. O, ayan po, ako lang yung isa na iwan kasi may ginagawa pa siyang iba. Tapos, yun, ako lang isa. Ayan po, naghugas po ako ng para sa coffee. Ayan po, para akong ano, kasi alam mo naman, pag OFW, kahit hindi mo ginagawa, kailangan mo gawin. Pakabait nila, oh, tingnan mo. O, saan ka pa? Ayan, ganyan ako maghugas ng mga lalagyan ng ahwa. Ayan, o, diba? Ang Ayan, tignan ninyo. Tinitingnan ko pa kung may maiwan ba. Kasi mahirap na pagpagalitan ka. O tinawag ko yung kaibigan ko, andito na naman kami. Sabi ko, "Sige, samahan mo ako para mag-vlog." Sabi
Kararating lang ng isa naming kaibigan, kaya niyaya namin siya uminom ng coffee. Ayan po siya, oh. Alam niyo naman, napakaganda niya kasi nakikilay siya. Nagpapa-cute siya dito sa amin. Itong kasama ko, sinabi niya, lipstick lang daw sa amin. Thank you.